Hello, hello, Aquarius Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for November 10 hanggang 16. So Aquarius, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Queen of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Two of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the Tower card. Interesting. Napakaganda niyan. In the area of what's affecting your current energy, you have the Eight of Swords. Beautiful. In the area of your near future, you have the Eight of Cups. Wow, double eight. May abundance po sa inyo and you have the power this time. Mamaya pag-usapan natin yan. In the area of your divine messages, ay, challenge for the week pala, you have the Justice card. In the area of your fortune, you have the Two of Pentacles. Wow. 2, 2. You are aligned with your higher self. Kung ano yung pinapagawa niya sa'yo sa lupa, ginagawa mo. So, very, very much aligned ka. In the area of your divine messages, meron po kayong <laughs> Two of Swords. Wow. 2, 2, 2. Talagang alignment ka with your higher purpose, with your destiny. So, don't need to worry. Okay? Ang outcome niyo po for the week, eto yun mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end of our reading. But first, mga Aquarius, thank you, thank you, thank you muna sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, yan lang po yung only way para po supportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading for Aquarius. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Salamat po, I love you. So, at the background of your deck, meron po kayong Eight of Wands. Wow, tatlong 8 na to. Talagang may abundance ka, may power ka to change your life for the better. So, in the Eight of Wands in your background, kitang-kita ko dito, merong quick results. Nakita ko ng mabilis na mabilis na resulta or desisyon. Para bagang you are thinking at your feet this time. Parang kailangan, kailangan mag-decide and you will give your answer. Parang ganon. And ayaw mo na magsayang ng oras. Ganyan. Some of you, nakita ko, you're about to embark on a journey. Either long journey o short journey. Travel to eh. Parang pupunta ka halimbawa sa kabilang syudad, sa Maynila, o sa kabilang bayan, baka meron kang aasikasuhin. So, this week involves traveling para sa inyo, Aquarius. So, ngayon kung meron ka talagang dapat asikasuhin, lakarin, gawin mo na para matapos lahat.
With the Eight of Wands here, kitang-kita ko rin dito yung transfer. Paglipat, pag-andar, pagbiyahe. Hindi ka mananatili sa isang posisyon this week. There's this movement. At huwag ka mag-alala, kapag po lumalabas si Eight of Wands, this is a card of good news. Okay? Magandang balita ito. At saka, nakita ko rito, you're on the right direction. Kung iniisip mo, hala, bakit ba ako aalis dito? Bakit ako pupunta doon? Nakatadhana yan. Meron kang tatlong 2. 2, 2, 2. Naka-align to sa destiny mo. So you don't need to worry. Ride this adventure. Makikita mo, kaya mo lahat. Makikita mo, everything will be fine. At patungo ka sa completeness ng iyong ginagawa. Okay? At the center, you have the Queen of Wands. Napaka-intriguing nito para sa akin, Aquarius. Your spirit guides are telling you, laksan mo daw ang loob mo. Ngayong linggong ito, maraming paggalaw, maraming movement kang gagawin. Kitang-kita ko dito yung pagiging busy mo sa maraming bagay. Maaaring sa trabaho, sa pamilya, sa negosyo, in any aspect, you're gonna be very, very busy. At baka ma-overwhelm ka sa mga dapat asikasuhin. Sabi mo, hala, paano to, paano yan, paano yan? Ang hirap. You're gonna be overwhelmed. At okay lang yan. Ang kailangan mo, huminga. Relax, relax, relax. Sabihin mo sa sarili mo, kaya ko to. Malalagpasan ko to. Matatapos ko rin to. Magaling ako. Mahusay ako. I have the enough skills, tapang, kakayanan para ma-accomplish to. Yan ang gawin mong mantra ngayong linggong ito. Paulit-ulit mo sabihin sa isip mo, kaya ko to, matatapos ko to, ma-approve ko to. Because Queen of Wands is a card of confidence, card of self-esteem and positivity. Na kahit ano man ang gawin mo, kahit ano man ang hakbangan mo, kakayanin mo. Okay? Believe in yourself. Everything will be fine. Kung papasok ka sa isang malaking kwarto na napakaraming tao, huwag mong isipin na, ay maliit ako, ay hindi ako belong dito. Taas noo ka. Belong ka dyan, part ka niyan, at mahusay ka. Kung iniisip mo na, huwag na lang kaya ako tumuloy, huwag ko na lang kaya gawin, itapon mo sa bintana yung iniisip mo na yan. Kayang-kaya mo. You are charming, you are deserving, and you are great person. Pumasok ka dyan, gawin mo yan.
Ikaw ay nakadestined for greatness. Okay? So Aquarius, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading for today? Feel free po to comment down sa baba. Ang Queen of Wands mo, nakita ko kasi parang pinapanghinaan ka ng loob, Aquarius. So kailangan talaga tumapang ka this time, okay? Queen of Wands, the Page of Wands. Yes, yes, yes. Napakaganda. Ramdam ni Page of Wands na nagadalawang isip ka tungkol sa isang bagay. Kasi iniisip mo, baka hindi ako magaling, hindi ako marunong, kulang ang expertise ko dyan, baka matalo ako, mag-fail ako. Si Page of Wands, ibig sabihin niya, may papasok sa iyong bagong opportunity na kailangan mo yakapin. Maging adventurous ka daw, maging go-getter ka. I-try mo lang, subukan mo lang, tinan mo siya. Niyakap niya yung bagong wand, biglang boom, nagliwanag, di ba? Nagningas yung isang bulaklak. So, parang ganun. Yakapin mo lang, hawakan mo lang, itry mo lang. Doon mo makikita, ay, kaya ko naman pala. Ay, magaling pala ako dito, kaya ko pala to. So, don't doubt yourself, okay? In the area of what you want, you have the Two of Wands. You want to expand your life. You want to get out of a comfort zone or sa isang lugar na paikot-ikot-ikot lang yung nangyayari. And you want to break the pattern. You want to break the chain. So, sabi sa'yo na yung spirit guides, mag-take risk ka naman. Sumugal ka naman sa buhay mo, mag-try ka ng bago. Doon mo makikita, ay kaya ko pala to. Ay okay pala ako. So, mag-shine ka. Kumawala ka sa shell mo and achieve greater things. With Two of Wands and Eight of Wands, kitang-kita ko rito, you're on to travel talaga. Some of you, hindi para sa lahat. Some of you parang lilipat ng ibang kumpanya, lilipat ng ibang pwesto, lilipat ng ibang bahay o ibang bansa. This travel, this move na gagawin mo, will reach your greatness. Yan oh. Knight of Cups, yes. Narinig ko dito, may mag-o-offer daw sa'yo. Whether a new job, a new opportunity, new love life, pwede din. And you need to ask yourself, ready na ba ako? Sasayangin ko ba tong offer na to? Sasayangin ko ba tong pagkakataon na to dahil lang takot akong kumawala sa comfort zone ko? Now, step outside. Kumilos ka. Matuto kang yakapin yung mga discomfort, yakapin yung mga bagong bagay kasi doon magbubukas yung mga pintuan para sa'yo. Kapag nanatili ka lang dyan sa ginagalawan mong yan at na permanente ka dyan, huwag kang umasa mag-grow ka. Pero pag ikaw, lagi kang ready na, try lang natin, subukan lang natin, doon mo maaabot ang greatness mo. Okay?
Siya nga pala, Aquarius, ito po ay weekly reading. Kaya i-comment mo naman sa baba kung ano yung mga plano mo na gusto mong masolve this week. For example, itong problema na to gusto kong masolve ngayong linggong ito. Gusto ko nang mabayaran yung utang. Gusto ko nang matapos yung hinuhulugan ko this week. Gusto ko nang mapatapos yung pintura sa pader namin, no? Kung ano yung mga wishes mo na gusto mong masolve this week, isulat mo sa baba because that is a manifestation board. Matutupad yan, masasolve yan, okay? In what you need, you have the Tower card. You need to accept the changes. Napakasimple nito, Aquarius. Kailangan mo daw tanggapin yung mga pagbabago sa buhay mo this week. Kung nagbabago na yung trabaho, parang feeling mo hindi ka na masaya, that is change. Kung iniisip mo na sa trabahong to, maliit na yung sweldo ko, hindi na sapat for the family, that is change. I-accept mo yung pagbabago para makalarga ka na sa mga bagong bagay. So sinasabi sa'yo na yung spirit guides na huwag mong kontrolin yung outcome. Huwag mong kontrolin yung mga nagaganap. I-accept mo lang, tanggapin mo lang, it will give you the good outcome. Okay? Narinig ko dito, Aquarius, nire-rearrange lang ni God yung buhay mo. Sabi niya, mali to, mali yan, tanggalin to, tanggalin yan. So, huwag mong dibdibin yung mga natatanggal because hindi na yun para sa'yo. Ngayon, yakapin mo yung mga bago because those new things ang talaga nakatadhana para sa'yo. Tower card, the Emperor card. Yes, maging matapang ka this time to accept change. Siguro naka-resonate ka dyan, Aquarius. Meron kasing mga bagay this time na pinipigilan mo magbago eh. Pinipigilan mong umagos. Sabi ng iyong spirit guides, hayaan mo lang. Kapag para sa'yo talaga yan, babalik yan. Kapag talagang destined yan for you, makakagawa ng paraan si God para ibalik sa buhay mo yan. Kaya kung may mga hindi gumagana, hindi na-approve, hindi napupunta sa'yo, let it go. Don't control things. At maging matapang ka na i-accept ang katotohanan na yan. Because new things are coming. At doon ka dapat ma-excite, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Eight of Swords. Si Eight of Swords, sinasabi sa'yo na yung spirit guides Aquarius, na panahon na para kumawala ka sa shell mo. You have confidence card here. Sabi dito, maging matapang ka naman. Yung mga iniisip mo na, ay, wala nang sagot, ay, hanggang dito lang ako, ay, wala na akong solusyon, paano ba to, stuck na ako. Hindi ka stuck.
Hindi ka nakahimpil dyan at nakalugmok dyan. May pagbabago pang magaganap sa'yo. So kung iniisip mo na wala akong solusyon, meron, meron, meron. Sabi nga ni Carlo Aquino, meron, meron, meron. So may option B ka pa, option C, option D, option F, hanggang Z. Marami kang solusyon na mahanap. Ikaw lang mismo ang naglilimita sa sarili mo. So get out of your shell, tapangan mo ang sarili mo, makakahanap ka ng bagong opportunity. Ito yun. Meron kang yayakapin na bagong bagay na tatapos sa lahat ng mga stagnancy na naramdaman mo. Hindi ka stuck, hindi ka nakatigil lang dyan, meron ka pa magagawa. At yakapin mo to, maging matapang ka, everything will be fine. Eight of Swords, clarify natin. 8-8, abundance, may power ka, may lakas ka. So kung iniisip mo na hindi ka makakaalis, hindi ka makakaalagwa, hindi ka makakalaban, na hindi mo masasolve, nako, nasa isip lang yan. Kayang-kaya mo isolve yan. Eight of Swords, the Three of Swords, yes. Sabi na yung spirit guides, hinaharangan ka ng mga heartache mo. Marami ka nang dinanas in the past ng mga heartache, heartbreak, kasawiang palad, rejection, disappointments. Huwag mong hayaan na harangan ka nun lagi. Huwag mong hayaan na yung mga heartbreak mo ay pumutol sa mga potential mo. Halimbawa, you're up in from promotion. Pwede ka na ma-promote sa trabaho mo. Pero takot na takot kang i-accept. Sabi mo, ay wag na. Kasi last time na up for promotion din ako, na wala eh, nasayang, napahiya lang ako. So, hinahayaan mo na yung past heartbreak mo, maapektuhan ka this time. Kaya lagi mo naramdaman na wala kang magagawa. So, sabi sa'yo na yung spirit guides, itapon mo sa ere lahat ng heartbreak mo, lahat ng heartache mo, kasi hindi na yan mauulit ngayon. Kung talagang natuto ka na sa past mo, Aquarius, kayang-kaya mong kumawala this time. Huwag mo laging isipin na kung nangyari dati, ay mangyayari ulit ngayon. No. You have the power to change your life for the better. Huwag mo laging isipin na mangyayari ito. Learn from the past, itapon mo na yung past, at huwag mo nang ulit-ulitin pa siya. Huwag mong balik-balikan. Lagi kang kumawala sa masakit na parting yon. Learn to move on, okay? In your near future, you have the Eight of Cups. Kitang-kita ko rito, aalis ka na daw sa mga bagay na hindi na fulfilling. Dahil binago na sa'yo ni God lahat yung mga bagay na mali, yung mga bagay na hindi para sa'yo, kumbaga nililinis niya yung daan mo. At doon, maliliwanagan ka na. With the eclipse here, kita nyo ba may eclipse sa ibabaw?
Isa ito sa mga few cards na may representasyon na eclipse. So ano ibig sabihin yan? Mababasag na lahat ng ilusyon. Mababasag na lahat ng mga mali na akala mo before tama. Akala mo tamang i-keep siya sa life mo. Akala mo tama tong pangarap na to. Akala mo totoo sa akin tong taong ito. Akala mo mahal mo talaga siya. So lahat ng akala mo mababasag at makukuha mo na yung mga katotohanan sa buhay mo. Mae-realize mo, ay mali pala to, iwasan ko na. Ay hindi pala ako dyan, alis na ako. Ay mali pala to mga grupo na to sinasamahan ko, bitawan ko na. So umaalis ka na sa mga mali. So asahan mo, after watching this video, in the next 8 days, 8 weeks, or 8 months, iiwanan mo na yung mga nagpapabigat sa'yo. And that is the right direction. So huwag kang matakot, okay? Nakita ko rito, unti-unti ka na pupunta sa mga contentment mo, sa satisfaction mo, at sa mga bubuo sa buhay mo. So, huwag mong panghinayangan yung mga bagay na iiwanan mo today, okay? Eight of Cups, the Four of Pentacles, yes. Napakaganda. Napakaganda. Four of Pentacles is telling you, you need to let go. Okay? Let go of the things na pilit mong niyayakap pero alam mo na na hindi para sa'yo. For example, pilit mong niyayakap sa buhay mo yung lover na to, eh siya yung rason ng lahat ng pain mo. Let go. Example, pilit mong niyayakap tong trabaho na to na alam mong pasuko ka na at hindi na talaga siya fulfilling para sa'yo. Hindi mo na siya mahal, hindi na siya swak sa budget mo, kapos na kapos ka na sa pera, pero ito pa rin yung trabahong niyayakap mo. So mae-realize mo, i-let go ko na yan para pumasok na yung kayakap-yakap na bago. So, wag mong puwersahin ang sarili mo na yakapin, panatilihin, i-control yung isang bagay na dapat nang bitawan. Okay? Ang lesson kay Four of Pentacles, once na nilet go mo yung mga mali, promise, papasok sa'yo yung mga bagong bagay. Kapag nilet go mo na yung isang tao, darating yung bagong tao na deserving ng love mo or deserving ng friendship mo. Parang ganon, okay? In your challenge, you have soul mirrors. O, sabi dito, kung ano yung pinapakita mo sa ibang tao, yun din ang babalik sa'yo. So, kailangan ipakita mo yung love mo sa isang bagay para bumalik din, mag-bounce back yung love na yan for yourself. Kapag hinahayaan mo na niloloko ka ng taong to, lolokohin ka niya forever. Kapag hinahayaan mo na bastusin ka ng taong to, babastusin ka niya forever. So, yung mirror effect, putulin mo yung mga mali, putulin mo yung ayaw mo para pumunta sa'yo yung karapat-dapat. Okay?
Now, the message, embrace the void. Lahat ng mga kinakatakot mo, lahat ng mga kadiliman sa buhay mo na akala mo hindi mo kaya pero kaya mo pala. Yung mga skills na akala mo wala ka pero meron ka pala. For example, kayang-kaya mo palang mag-audition o mag-apply doon kahit na iniisip mo, hindi ako magaling mag-English. Pero nagpunta ka doon, aba, kinaya mo. So, wag mong isipin lagi na hindi mo kaya. Marirecognize mo yung mga skills mo na meron ka pala. So, always embrace the unclear things, the uncertainty. Lumaban ka, sumugal ka, doon mo makikita na, ay, kaya ko pala to, marunong pala ako. Parang ganyan, okay? In your challenge, you have the Justice card. Challenge sa'yo this time, Aquarius, alamin mo muna ang katotohanan bago ka lumarga. Okay? Example, yung pinsan mo tumatakbo sa'yo. Uy, Aquarius, sabi ng katrabaho mo, gastador ka daw. Inuuwi mo daw lahat ng supplies at opisina. Ikaw naman, sumugod ka kaagad sa kaopisina mo, inaway-away mo without knowing the truth. So, don't jump to conclusion. Okay? Alamin mo muna kay pinsan, totoo ba yan narinig mo? May basehan ba yan? Totoo ba yan? Bago ka gumawa ng hakbang, alamin mo muna lahat ng katotohanan kung legit ba yung impormasyon bago ka kumilos. Ganon din sa buhay, Aquarius. Every step patungo sa pangarap mo, isipin mo muna, tama ba to? Baka naman mag-fail ako dyan. Baka mali tong hakbang na yan. Mas marami kang alam, the better. Knowledge is your power. Sabi rin dito, kung meron kang pipirmahang kontrata or negotiation or agreement, always know the truth. Magtanong ka, kalkalin mo para alam mo yung papasukin mo at ginagalawan mo. Okay? Huwag kang papaloko sa mga tao. Karapatan mong malaman ang katotohanan para makalarga ka. Okay? The Justice card, the right step forward is being clarified by the Two of Wands. Yes. Two of Wands, clear thinking. Dapat daw, malinaw muna sa isip mo yung hakbang bago ka tumulay. Okay? Two of Wands is a card of taking risk, doing something new, or pushing forward on a unknown territory, unclear territory. Pero bago ka daw humakbang, dapat planchado ang hakbang, planchado ang plano, pinag-isipan, binusisi, Nilatag. Pag nakalatag yung konkretong plano, okay lang na humakbang ka na. Kasi alam mo na yung mga consequences. Kapag naisip mo na na yung tamang mong gagawin, ready-ready ka na. So ngayon, step back muna tayo, Aquarius ha. Upo muna tayo. Pag-isipan muna natin para maihanda natin yung dapat gagawin natin. Okay? So, sabi na yung spirit guides, huwag bara-bara ng kilos. Huwag magmamadali. Kailangan planado at maayos. Okay? Napaka-importante niyan. In the area of your fortune, you have go deep, explore your roots. Kung nahihirapan ka daw this time at nalilito ka, importante daw na alamin mo yung ugat kung bakit mo ginagawa yan. For example, nagtatrabaho ka sa Dubai, pagod na pagod ka na, na-homesick ka, gusto mo nang sumuko. Pero syempre, may kontrata ka dyan, di ka pwedeng sumuko bigla. So para lumakas ang loob mo, alamin mo yung ugat. Bakit ko ba ito ginagawa? Ay para sa anak ko, para makapag-college siya. Ay para sa magulang ko, para may maintenance sila. Ay para makabayad sa utang. So, lagi mong alamin kung para saan, para lumakas ang loob mo, makalaban ka everyday. Now, the message of fellow travelers, support is all around you. So, hindi ka nag-iisa. Merong tutulong sa'yo para gumaan ang mga galawan mo at ma-achieve mo yung gagawin mo this week. So, you're not alone. The support will be there for you, okay? In your fortune, you have the Two of Pentacles. Nakita ko rito, makakapag-decide ka na sa mga dapat mong gawin, sa mga dapat mong aksyonan. At magiging bukal sa loob mo yung aksyon na to at desisyon na to. Aalis ka na sa mga bagay na kumukulong sa'yo at palalayain mo na yung sarili mo sa mga bagay na for a very long time, akala mo hindi mo kaya. And this decision, magpapaluwag ng damdamin mo at magbabalik ng balanse sa buhay mo. So congrats po. Narinig ko rin dito na everything will be fine. Akala mo lang mahirap, akala mo lang nakakapagod, akala mo lang hindi mo kaya, pero boom, kayang-kaya mo siya. Makakalarga ka, promise. Congrats po. Yun. The Hierophant, yes. Merong tutulong sa'yo na mentor, teacher, co-worker, a friend na tutulong sa'yo para kayanin mong panghawakan lahat ng bagay. Maaring tulungan ka ng lover mo, ng mga anak mo, para you can control and mabalanse yung mga bagay na akala mo hindi mo kayang hawakan, pero kaya mo pala. Hierophant po, nasa fortune area, ibig sabihin, may basbas ka, may blessing ka. Kaya kung ano man yung desisyon na yan, that is the right decision and you're on the right path with the Eight of Wands here. Kaya, laksan mo ang loob mo, mag-decide ka na, may basbas ka, meron kang suporta from the universe, spiritual power, at nasa tamang direksyon ang gagawin mo. So congrats po.
So i-like mo na to, Aquarius, tong video na to. Like mo yung like button para makuha mo tong blessing na to from your higher self at maging tama ang iyong desisyon moving forward. Okay? In your divine messages, you have prosperity lies ahead. Wow! Wow, wow, wow. Meron ka daw prosperity at kasaganahan na naghihintay sa'yo forward. Your hard work is paying off. Wow. Yung kayod mo daw, yung paghihirap mo this time, lahat ng ginagawa mo, merong magandang reward yan. So congrats po. Ang iyong divine messages, you have the Two of Swords. Decision, decision, decision. Kailangan talagang balansehin mo na yung mga bagay-bagay para makapag-decide ka na. Narinig ko, hindi mo na to pwedeng iwasan pa. At kung iniisip mo na hindi mo kaya makapag-decide, hindi ako makagalaw, hindi ako makaabante, makakahanap ka na ngayon ng tamang desisyon. Hindi ka na stuck. Wala nang delay, makapag-move forward ka na. Kaya ang payo sa'yo ng spirit guides, tapangan mo with the Emperor card. Laksan mo ang loob mo, tibayan mo ang loob mo, upuan na yung issue na yan, pag-usapan nyo na, para makapamili ka na at makapag-decide ka na. The Two of Swords, napakadami. Ulit, the Two of Swords is being clarified by the Knight of Swords. Yes, kunin mo yung momentum, laksan mo ang loob mo, harapin na yan, sugurin mo na, ilaan mo lahat ng effort mo, isip mo, para tumbukin mo na tong desisyon na to. Tingnan mo siya. Sumusugod yung kabayo patungo sa'yo. Ibig sabihin, you need to make a drastic move para harapin na yung problema. Alam ko, litong-lito ka na, nasa gitna ka ng pamimili o pagde-decide, kaya kailangan talagang harapin na yan. Huwag nang iwasan, huwag nang i-avoid, harapin na today. Okay? Ang outcome mo yan, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have flag, do not be tempted to lower your standards. Huwag mo daw hayaan na makontento ka lang sa kakarampot. You deserve everything. You deserve more. Okay? Gong, an exciting event. Wow! Meron ka daw pupuntahan na exciting na event sa buhay mo this week. Congrats po. Now, the message of fire, strong emotion, passionate love or hate. Gamitin mo daw yung passion mo, yung love mo, para ma-accomplish mo yung isang bagay. Haystack, karma, you will reap what you have sown. Sabi ko nga sa inyo, with the mirror card here, kung ano ang pinapakita mo, kung ano ang ini-effort mo, yun din ang babalik. Kaya panahon na para maging masipag, maging matapang, maging palaban, para bumalik sa'yo yung magandang outcome. Okay?
Ang outcome ni Aquarius para sa November 10 to 16, you have the Judgment card. Beautiful. Nakita ko rito, sasagutin mo na yung call, kakawala ka na sa hirap mo na ito, at gagawin mo na yung bagay na destined mong puntahan. You are going somewhere. Bibitawan mo na talaga yung bagay na hindi para sa'yo at yayakapin mo na talaga yung naka-destined for you. So ngayon, kitang-kita ko rito yung pagsuko mo kay God. Parang sabi mo, God, gagawin ko na po yung para sa akin. Yayakapin ko na po yung para sa akin. Idiretso mo ko sa destined path ko for me. So nakita ko dito, magiging payapa ka na at yayakapin mo na talaga yung para sa'yo. Lilinaw yan sa'yo this week, Aquarius. Magiging malinaw lahat sa'yo. Sa mga desisyon na nahihirapan kang timbangin, the answers will come. At magiging payapa ka, makakahinga ka na maluwag sa tamang rutang puntahan mo. Okay? Judgment card, the King of Wands. Yes, King of Wands, tatapang ka na. Lalakas ang loob mo na harapin ang katotohanan, harapin ang para sa'yo, at bibitawan mo na yung mga mali. Because Judgment card is really about you having this rebirth. Para kang nabuhay ulit. Sabi mo, God, iiwanan ko na yung dati kong buhay, yayakapin ko na yung para sa akin, at tatapangan ko po ang sarili ko para gawin yan, para simulan yan. Mabubuo sa iyo yung bagong vision at tutulayan mo to ng may lakas ng loob, may kumpiyansa sa sarili, at talaga namang palaban. So ngayon, huwag ka makinig sa mga negang tao, ha. Pag alam mo na yung dapat mong gawin, yung para sa'yo, sugod laban, yan ang tamang direksyon, and naghihintay sa'yo ang mga magagandang balita. Good news and good outcome will be yours. Kaya tapangan mo lang, laban lang, sugod lang, magiging magandang outcome yan para sa'yo. So Aquarius, yan po ang inyong November 10 to 16. Sana po ay nakaresonate ka. Comment down below. Thank you for watching Gandulo. I love you. This has been James, James Tarot PH. God bless everybody.